Mga kaibigan, nandito tayo sa Tigaon, Camarines Sur Poblacion na tinatawag. At nakita niyo yan mga palara. Alright, mga palara ang tawag dyan, mga nakabitin. Yan po ay tanda na malapit na ang fiesta sa lugar na ito. Ang date ngayon ay August 3. So, 9 days to go. Sapagkat August 12 ay fiesta na dito mga kaibigan. O yan, dito ang sitwasyon ngayon dito mga kaibigan. Nakikita ninyo ang mga tao rito ay busy-busy. At sila ay masaya sapagkat sila ay hindi malungkot. Alright, at ayos naman dito. At ito ay third class municipality. Tansya ko lang. Third class siguro ito. Dati fourth class. Ngayon ay maayos na. Tayo ay nasa fourth district ng Camarines Sur. At ito nakita nyo ay mga padjak ang tawag dyan. Alright, meron ding electric bike at kung ano-ano pa. So pupunta tayo sa dapat nating puntahan. At naghahanap tayo ng mabibili kung ano ang dapat bilhin na masarap na pagkain. Alright mga kaibigan, punta tayo sa palengke mga kaibigan. At dito tayo at maggagamit tayo ng umbrella sapagkat sobrang init. Ang init, siguro nasa 39 degrees Celsius. Hindi naman siguro. Yan po, tansya ko lang. Maaaring 35 degrees Celsius. Ito ay nag-deliver ng buhangin. Alright mga kaibigan, at yan, marami ditong tindahan ng tinapay. Hindi kayo maubusan ng pagkain rito. May mga karne ng baboy. At maraming tinda-tinda rito mga kaibigan, kahit hindi fiesta ay talagang maasa. Ano Noy? Ayos na. <laughs> Alright mga kaibigan. Yan ang nangyayari rito sa lugar na ito. At punta tayo doon sa ito, malaking pharmacy rin yan. At dito ay Notaryo Publico Villar. Alright.
Meron din dito mga panindang mga prutas-prutas. Magkano kaya yan? Hindi natin alam ang presyo, mga kaibigan. Meron na siyang mangga. For 100 at magkano kaya ang mango? Saging, 20 ang oranges, tatlo, 50, 20 ang isa. So yan mga kaibigan, may santol siya. Yan mga kaibigan, doon tayo sapagkat hindi naman tayo bibili noon. Sobrang init mga kaibigan. So may gulay-gulay dyan. So merong ginagawa rito sa palengke, under construction. Tatanaw niyo yan mga kaibigan. At mayroong tumutugtog, baka tayo ma-copyright. Yeah, huwag tayo ma-copyright.
Sabi niya 20.
Mahirap pag nag-copyright tayo.